Assalamualaikum mga Mari Pars, kumusta kayo? Meron ka ba dyang sobrang hinog na at nangingitim na na saging, pwes huwag mong itapon yan? Dahil nga dito sa bahay, once may mga puntik-puntik na itim na yung mga saging ay wala na talagang gustong kumain nito. Kaya ang nangyayari, tuluyan na talagang nangingitim na yung buong balat nito. Kaya eto't gagawin natin itong masarap na merienda. Minash ko lamang ito gamit ang tinidor. Pagkatapos naglagay ako ng three four teaspoon na active dried yeast dito sa warm milk. Naglagay na din ako ng gatas dito sa ating namash na saging. Kung gusto nyo na mas pinong-pino pa talaga yung saging nyo ay i-mash nyo na lang siya ng maigi or pwede nyo din gamitan ng blender. Naglagay na din ako dito ng asukal at three scoops lang yung aking nilagay dahil matamis naman na yung saging. Pwede naman kayong magdagdag ng asukal kung gusto nyo ng mas matamis pa. Naglagay na din ako dito ng all-purpose flour pati na rin ng baking powder. Haluin lang natin ito ng maigi at dahil nga nakukulangan pa ako sa all-purpose flour kaya ayan at nagdagdag pa ako. Kung sa puto at pancake, one is to one ang sukatan ko sa harina at saka baking powder. Dito naman ay one is to one half lang. Halimbawa, one cup ng all-purpose flour yung nilagay mo, maglagay ka na lang ng one half tablespoon ng baking powder.
Kung halimbawa two cups ng all-purpose flour yung magagamit mo dito ay maglagay ka na lamang ng baking powder na one tablespoon. Dahil nga gumamit din tayo dito ng active dry yeast kaya hindi one is to one yung sukatan natin sa baking powder. Halu-haluin lang ulit natin ito ng maigi hanggang sa makuha natin yung tamang kinis na gusto natin. Sinadya ko po talagang hindi masyadong mash yung banana para naman may medyo makagat-kagat pa tayong mga saging na buo-buo. Pagkahalong-halo na ito mga mare ay iset aside muna natin ito sa mga thirty minutes to one hour bago tayo magprito. Bago natin ito iprito mga mare ay haluin ulit natin, tapos ayan na nga, fast forward at sinisimulan ko na din itong pagpiprito. Para lang din tayong gumagawa or nagpiprito dito ng fishball mga mare at hindi naman talaga required na sobrang bilog na bilog talaga. Kahit naman hindi bilog yung pagkalagay mo doon sa mantika ay bibilog din yan pagka naluto na. Dito sa plato mga mare, naglagay lang ako dito ng powdered sugar or icing sugar kung tawagin. Icing sugar. Dahil nga ikukoat natin dito sa icing sugar itong mga naluto natin. Ito nga po pala yung mga una ko naluto at bahala na talaga kayo kung anong ang itatawag nyo dito sa recipe kong ito. Basta ako, tatawagin ko itong banana donut balls at talaga namang napakasarap ng nagiging resulta. Sobrang lambot nga din niya mga mare at dahil nga medyo marami yung nagawa ko ay ilang araw din namin bago ito naubos at talaga namang kahit ilang araw na sa ref ay malambot pa rin. Ikaw na ang bahalang mamili kung ano ang ipapartner mong inumin dito. Shoutout nga po pala kay Ablad Sam Lagap from Tabiran Dos, Maguindanao del Norte, Dada Ariana from Zamboanga City, Sally Rose Dimatingkal Balance or Balance from Jordan, Izyan Hamiza Sapri from Malaysia, Alexander Islaran from Malaybalay City, Manchar Jalil Warad from Basilan City, Bay Nisan B M from Sultan Kudarat Lambayong, Sanima Ladyasan Ingkang from Cotabato City, at sa Mendiola family from Siniloan, Laguna from Mario Mendiola. Shoutout po sa inyo at maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at panunood nyo sa aking mga simpleng video. Fast forward, ito na yung mga naluto ko at ito na lang yung natitira dahil napakadami na naming nakain. Kaya kung may mga overripe at pabulok na kayong saging dyan, ay nako, gawin nyo na din ganito. Sa simpleng sangkap lang, makakagawa na kayo ng banana donut balls na napakalambot at napakasarap.